Ate, medyo malakas ang ulan eh. Nakikisilong muna ako dito sa kubo nyo ha. Taga dyan pa kasi ako sa kabilang bundok. Panghapunan ba yan, ate?
Ah, pangbenta. Gusto mo bumili?
Hindi eh, kasi baka abutin ako ng hapunan dito eh. Kasi malakas pa ulan, no? Mamaya pa ako makakauwi.
Ah, ibig sabihin dito ako maghahaponan.
Oo, sana eh.
Nakisilong ka na maghahaponan ka pa.
Oo, pwede bang dito makikain ng hapunan, ate?
Sige.
Masarap ba bigas nyo?
Ah, masarap.
Mamahalin ba yung bigas nyo?
Hindi naman masyado.
Kasi hindi ako kumakain ng mumurahin bigas eh. Kasi yung inaani namin dyan sa aming taniman dyan sa bundok, magagandang klaseng bigas yun, ate, organic.
Ah, maganda din bigas namin. Kasing ganda ko.
Maganda rin bigas nyo? Kasing ganda mo, ate.
Yes.
Sige, gaganahan ako kumain yan.
Yes.
The next day.
Good morning, ate. Ano po yung ginagawa niyo, ate?
Mag-iit ako pang kape.
Magkakape po tayo.
Oo, kape tsaka gatas.
Ano po ba yung kape niyo dito? Yung parang Starbucks?
Hindi, lotek yun. Nescafe lang yun.
Kasi sanay po kami doon sa bundok ng Starbucks ang kopi namin.
Lumayas ka na dito. Puro ka sanay sa bundok. <laughs>
Eh kasi po yun ang nakagisnan ko sa bundok eh. Ano po magagawa ko? Sanay po ako doon.
Kaya nga pinapalayas na nga kita. Hindi mo kita pinagpipilitan ng kupkupin dito eh.
Sana lubos-lubosin mo na, pinatulog mo na po ako dito eh. Ang layo pa po ng bibiyahihin ko mamaya.
Magug magugat magugas ka dito.
Oh, akit pa ako dyan sa bundok oh.
Na may pakinabang sa'yo.
Ano pa?
Magugas ka.
Ay, bisita niyo po ako eh. Tapos paghuhugasin niyo ako. Oh.
<laughs>
Three hours later.
Ate, tanghali na po eh. Pauwi na po ako. Tatawid na po ako dyan sa kabilang bundok.
Hindi ka na magla-lunch?
Pwede po ba?
Pwede naman.
Ate, ano ginagawa mo?
Ah, gawa ko ng rock formation.
Rock formation. Sino yung bata sa likod mo, ate?
Yeah. Anak ko yon?
Anak mo?
Oo.
May anak ka palang kasama dito?
Oo.
Akala ko wala kang kasama dun sa bahay.
Meron.
Meron pala. Ate, pwede bang sumabay na lang sa inyo?
Oh.
Sasama na lang ako sa inyo?
Hindi naman, hindi naman sobrang kapal na ng mukha mo.
Kasi, kasi parang nagsasawa na ako sa buhay dito sa bundok eh.
<laughs>
Gusto ko namang matikman yung buhay sa kapatagan.
Ay! Ipapaalam ko muna sa mga anak ko kung papayag.
Papaalam mo muna sa mga anak mo.
Oh, lalong-lalo na dun.
Papayag naman sigurado yon.
Ha?
Papayag naman sigurado yon.
Hindi ko alam, baka ihagis nila uh, ikaw eh.
Kasi magkakaroon sila ng poging-poging tatay.
May poging asawa naman ako.
May poging asawa ka naman.
Oo.
Gano'n ka pogi yung asawa mo, ate?
Kamukha mo.
Ate, ako ba yung asawa mo pala? Ha? Ako pala yon?
Oo! <laughs> Yes!
Akalain mo, dito pala tayo magkikita.
Ikaw, wala nang iba. <laughs>